Sa video na to, ay tata- may walo kong tatalakayin tungkol sa pagtakbo namin doon sa Dingga- Dingalan, Aurora. Uh, long drive na tinakbo namin, seven hours namin tinakbo, at ito po yung mga lessons na natutunan ko at ibabahagi ko po sa inyo. Una, be on time. Kumbaga, don't be late. Huwag po tayong malilate. Eh, hindi naman ho sa pagbubuhat ng bangko, nung unang takbo namin ng Tagaytay, hindi po ako na late. Novaliches ho ang meeting place namin. Ako, nanggagaling pa ako rito sa San Jose del Monte, Bulacan. At yung ikalawang takbo namin, Dingalan, Aurora, hindi na naman po ako na late. Pero salamat naman sa Diyos at itong takbo namin, wala pa talagang two A M, nagdatingan na lahat. Nakumpleto kaming walo. Kaya walo rin yung pag-uusapan natin ngayon dahil lagi kaming halos walong single na tumatakbo. <laughs> So, pa, tungo tayo sa kalawa, da, pangalawa, para mabilis, mag-pray. Huwag ho natin kalilimutang magdasal talaga pagkat unahin natin lagi yung Panginoon pagkat siya ang may-ari ng lahat ng bagay. Yung pupuntahan natin, halimbawa, Dingalan, Aurora, pag-aari pa rin ng Panginoon yan dahil lahat ng tinutungtungan natin, gamit, at mga relo, at pag-aari natin, lahat-lahat, hindi naman natin pag-aari yan. Hiram lang natin sa Diyos Ama. Kaya wag na, wag tayong makakalimot na tumawag sa Kanya palagi para ingatan niya tayo sa ating mga long ride. At ikatlo, uh, listen. Uh, lagi ho tayo makinig kung saan yung destination natin. Iba, iba na rin yung nakikinig tayo sa guide natin. Halimbawa, si Boss Will Olpindo, siya yung guide namin sa Dingalan, Aurora. Lagi kong sa kanya nakikinig. Pag sinabi niyang hataw na, hataw na. Pag sinabi niyang kakanan tayo, kakanan tayo. Pag sinabi niyang sa Shell Station, sa Shell Station. Pag sinabi niyang unang Petron, unang Petron. Parang ganon, unang Shell, unang Petron na madadaanan. Doon yung next ano natin, destination. Kaya pin-, tinatandaan ko lagi yon. Lagi ko nakikinig sa guidance niya para hindi maliligaw. Kasi nung papunta kami ng Dingalan, Aurora, may naligaw kami isang kasama. Ang layo na ng tinakbo niya. Kami, pakanan na napapuntang bypass, siya nasa MacArthur na. Binabaybay niya talaga yung MacArthur Highway lang. Kaya tagal namin siya inantay. <laughs> Yun. Kumbaga, kasama naman ho talaga yun sa mga ganong pangyayari. Pero uh, sa susunod ho siguro, uh, sa mga tatakbo dyan ng long ride, always uh, listen to your guide. Parang halimbawa, sabihin natin Waze, lagi kayo maki-, uh, pakinggan nyo maigi yung Waze at tignan nyo maigi yung direction kung Waze ang ginagamit nyo. Kasi kumbaga yung mga guide natin, hindi naman tayo ililigaw niya.
Di po ba? Sila yung navigational system natin para marating natin yung pupuntahan natin. At yung ikaapat, yun nga, syempre, pagka nakikinig ka, dapat kung ano yung making-, papakinggan mo, i-focus mo na. Focus na tayo. Ayun. Focus nga tayo dun sa guide natin para matandaan natin kung ano ba yung next destination natin para sa mga stopovers. O kaya kung saan tayo magagasolina, saan tayo kakain, et cetera, et cetera. Dapat focus tayo. Halimbawa, sa pagtakbo namin ng long ride, tinitingnan ko yung number three at number four kasi pang number five ako eh. Tinitingnan ko silang dalawa. Minsan kasi mauuna si number four sa number three, pero hindi ko winawala yung paningin ko sa kanila. At pinakikiramdaman ko yung nasa likod ko rin. Kasi mahirap po mamaya wala na yung nasa harap, wala na yung nasa likod. Eh, asan ka na? Di po ba? Malamang may iba ka ng direksyon. Kaya pagka ganun, hinto ka na kagad pag wala ka nang natatanaw o kaya nararamdaman sa likod. Tapos kontakin mo na sila. O kaya kukontakin ka naman nila eh. Para mabilis yung engagement na makabalik uli sa, uh, meeting place. Para takbo na uli. Uh, ikalama, make every long drive count. Anong ibig sabihin nito? Para sa akin, yung bawat pagtakbo eh, ang dami kong mga learnings na natututunan. Hindi mahalaga kung bad or good. Ang mahalaga kung paano ba natin ina-appreciate yung bad or good. Sa buhay kasi natin dapat eh may ano eh, ah, tawag ito, ah, turning point tayo. Kailangan, ah, ma-reach natin yung gusto ng karamihan. Halimbawa, ah, kagaya niyan, magkikita-kita doon sa Andok's, dapat nandun tayo. Hindi yung iba yung direction na tinatahak natin. Di po ba? Kailangan matutunan natin yung mga ganong bagay. Pangit man yan o hindi. Kailangan matutunan natin. I-appreciate natin. Maging masaya pa rin tayo kung ano man yung nangyayari. Wag nang, wala nang sisihan. Talagang wala namang perpekto ang tao sa long ride. At dito sa Make Every Long Drive Count, may lima akong tatalakayin. Ano-ano ito? Ay, yung mga kasama, lokasyon, yung roads, yung mga daan, tas yung nature, yung mother nature, saka yung tulay. Ah, yung mga kasama, yun nga, gaya ng binanggit ko sa inyo kanina, wala nang sisihan. Dapat yung focus natin, laging hindi tayo mahihiwalay sa ating mga kasama para tuloy-tuloy yung flow ng takbuhan natin.
At ikalawa, yung location. Dapat yung location talaga laging uh, aware tayo kung saan yung next location ng hintuan natin. Kung saan ba tayo magkakape, saan ba tayo magagasolina, kakanan ba tayo, kakaliwa ba tayo sa mga intersection. Dapat nakaano tayo sa location na yan. Uh, focus o kaya updated tayo. Uh, ikatlo, yung road. Sa road talaga, may mga wasak na road, may mga, ayun nga, yung sa bypass, yung tumama ako doon. Hindi ko talaga makalimutan yun, yung uh, early warning signs o early warning device ng ano, bypass. Ang kapal na bakal. Gumewang talaga ako doon. Hindi ko talaga, yan ang isa hindi ko makalimutan. At nung pauwi naman kami, nashoot naman ako sa malalim na lubak na daan. Kasi ang lalim talaga. Buti umahon pa akong gano'n. Dahil tamaan ako ng kotse, malakas ang ilaw, eh yung ilaw ko eh stuck, mahina. Tinatalo niya. Kaya hindi ko nakita na malalim na pala yung rarampahan ko na yun. Buti na lang, hindi rin kami natumba nung bunso ko. Kaya maging aware ho tayo sa kalsada. Pag alam naman natin makinis, sige, go, hataw. Pero pag uh, alam nyo medyo alanganin, alis to tayo. At yung ikaapat, yung nature, yung mother nature. Yung gawang kamay talaga ng Panginoon na madalas kong binabanggit sa inyo, enjoy natin. Kasi pagbalik natin sa city, wala na naman siya eh. Bihira lang tayo makakapunta sa lugar na yan, bawa Dingalan, Aurora. Samantalahin na natin. E-enjoy na natin yung groundings niya. At surroundings, eh, mahangin, sariwang hangin, di ba ba mga ganong bagay? Yung mga tao doon, gaano ba kababait ang mga tao doon sa lugar na yon. Sa bawat punta namin mga lugar, ang, ano eh, na napupuntahan ko, ma- magagalang ang mga tao eh. Mapa Tagaytay, mapa Lagu, ma Dingalan, Aurora, magagalang mga tao. Nakakatuwa sila. Siguro dahil uh, kapwa natin Pilipino, pero magalang. Yung bibili nga ako ng buko doon sa Dingalan, Aurora, <laughs> hindi na ako pinagbayad, binigyan na lang ako ng buko eh. Kaya ganun sila kababait doon sa Flores uh, Beach Resort. Shoutout nga pala sa nagbigay ng buko sa may-ari. Salamat po. Tapos yung kalama, kalima, yung bridge. Sa bawat, alam niyo po yung bridge, sa bawat bridge na dinadaanan namin, ina-enjoy ko po yun eh.
Kasi parang sa buhay din, pag wala sa yung mentor na magtuturo, wala kang tulay na magtatawid sa'yo tungo sa gusto mong puntahan. Kaya yung bridge, nagre-remind sa akin lagi na siya yung mentor na dapat kong susundan o dadaanan para marating ko yung gusto ko sa buhay o gusto natin sa buhay. At alam niyo po ba, sa bridge kasi, sa bawat pagbaybay natin ng bridge, para kang nag-iiba ng dimension eh. Napakaganda. Bakit? Makikita mo yung flow ng river. Minsan dagat, tanaw mo na. Yun yung kapangyarihan ng tulay. Kaya sana yung government natin sa Philippines, ang mga namumuno sa pamahalaan, eh maglikha pa ng mga magagandang tulay o kaya mga makabuluhang tulay para magdugtong sa iba't ibang uri ng mga lugar para mas mabil- mapabilis yung transportation ng mga mamamayang Pilipino. Yun po. Ganun po tinitignan tulay. Napakahalaga ho ng tulay. Ah, ikapito, ito. May maliliit na mga bagay sa ngayon. Pero pagdating sa future, ay napakalaki ng impact. Ah, parang ito ay na-upload ko tong video na to. Siguro, wala man itong maging views ngayon, pero in the future, baka may malaking impact na rin to. Magkaroon ng mga views, hopefully naman, pero hindi naman ako maasa, pero sa mga makakaintindi ng vlog na to, malagay ko, makakatulong sa inyo itong mga vlog na to. Ang mga sinasabi ko rito. Kasi sa susunod na henerasyon, kayo napapalit. Ito kasi mga ina-advise ko ngayon, ay maaaring makatulong sa inyo sa hinaharap. Kasi paano na kami, paedad na kami, pahina na, kayo nang papalit sa mga kabataan dyan na makakapanood nito, na naway makatulong sa inyo. Ah, parang ano, halimbawa, kung gusto mo talaga mag-vlog ngayon, gusto mo gumawa ng YouTube channel sa YouTube, sa Facebook, TikTok, o kung sa anumang uri ng social media platform, eh dapat gumawa ka na ngayon. Umaksyon ka na ngayon. Kumbaga magtanim ka na ngayon para yung impact sa future, maging puno na yan tinatanim mo. Ako naman oh, eh, kahit na sabihin mong hindi maging puno pa to sa ngayon, ang mahalaga nag-e-enjoy ako, masaya ako. Marami ho kasing kasabay na content creator na nagsitigil na. At nalulungkot ako dun. Ako inilalaban ko talaga eh. Sa buhay talaga dapat matuto tayong lumaban. Makita natin kung anong ganda ng paligid. Ganun po. Sana kung ano man yung nakikita ko, makita nyo rin. At yung ikawalo, dapat magkaroon tayo ng tunnel vision.
Yung tipong wala tayong ibang nakikita kundi yung gusto nating direction. Yung mga kabayo sa karera, di po ba may harang yung kanilang mga mata? Bakit? Focus lang sila sa kalsadang tinatakbo nila. Kung ano yung palo ng hinete nila, dun lang sila sumusunod. Wala silang pakialam sa kabayo nilang katabi, kundi takbo lang sila sa linya nila. Ganun po nakatunnel focus yung mga nangangarerang kabayo o pangarerang kabayo. Sabihin na natin minsan na napunta tayo sa isang kuweba at wala tayong nakikitang liwanag. All of a sudden, nahulog tayo doon, di ba? Lakad lang tayo. At pag may nakita tayong liwanag na ganyang kaliit, habang papalapit po tayo ng papalapit, ng papalapit, lumalaki po yung liwanag na yan. Kaya, sana po may napulot kayong mga tips o aral sa mga sa vlog ko na to. At kung nakarating ka sa video na to, sa dulo na to, kino-congrats kita pagkat malamang sa susunod, ikaw na isang future vlogger na makikita sa YouTube.
Jess Cab Channel.